Kulas! Andito na parcel mo! Kaharayo mahininga nag-order. Puri pagutagian. Ay, hirap naman ito. Buhay. Ay, pahinga muna. Tapos na. Ah, yung daanan, meron kang parcel. Layo pa. Ah, puta. Hirap ng daanan. Sino ba talagang order nito? Ay, nako. Nasaan na yun? Daanan. Ah, ito na yata. Kulas! Andito na parcel mo! Ang hirap ng daanan mo, maputik! Oh, hirap. Ito na yata. Malapit na, may daanan na. Oh, sa wakas. Dumating din. Ano, maputing daanan. Order ka ng parcel. Bigat pa naman. Yata. Tapo. Tapo.
Anong kailangan mo?
Ah, dito yung parcel. Ito yung parcel na ano.
Kanino ba yan? Ano nagpapangalan yan?
Kulas.
Ah, sa akin nga yan. Bakit ngayon ka lang? Kanina ko pang umaga hinihintay yan.
Eh, ano, maputik kasi daanan mo, oh, dito. Dito.
Bakit ka dyan dumaan eh? May kalsada naman dito.
Putik. Ano kasi, di ko alam, wala, wala akong matanungan eh.
Eh, akin na, akin na. Akin na, dito. Sige, pasok mo na yan. Kahit makita yung laman, baka hindi yan ang laman yan, ha? Siguraduhin mo.
Aywan ko to.
Sige, pasok mo dito.
Deliver lang to sa akin.
Eh.
Ano to? Bakit itong laman ito? Ah, wala sa ayos. Makina ang order ko. Bakit sirin ang laman nito?
Sir, hindi ko alam yun eh. Nagde-deliver lang ako.
Bakit ganyan?
Hindi naman.
Maki, makina yung order ko. Ano to? Parang sirin to eh. Hindi naman to makina. Ano ba to? Ano bang... Ay, di ako babayad sa'yo nito.
Nilulugi kami niyan, sir. Eh, pina, ano lang yun sa amin. Pina-deliver.
Bakit ganyan? Hindi dapat ganito.
Sir, gagalitan ako ng amo ko pag hindi mo yan nabayaran kasi nagde-deliver lang kami niyan.
Eh, hindi naman yan ang order ko eh. Ano to? Hindi kita babayaran. Pag ganyan.
Eh, hindi ko naman alam na ganito yung ano eh. Laman nito eh.
Huwag kang mag-alala. Kasi, ito lang talagang order ko kasi madumi na yung manok ko eh. Panglagay